Good day po sa inyong lahat. Mayroon namang ano dinala sa atin dito na ano to? Mio
Mio Soul I.
Soul. Ayan, may tatak dito, Mio Soul. Mio Soul I. Bali nawala daw yung ano, yung kanyang power at biglang tumirik. Tapos nung pinatay ito, mayroon pa. Hindi pa nawala yung power niya. Tapos nung inulit nila, nagkaroon ng ano, namatay na at nawala na yung power, lahat na, naubos. Bali, anong nangyari, boss?
Yun na, habang tumatakbo siya, biglang namatay yung dashboard.
Oo. Oo.
Pero umaandar pa yung makina.
Oo.
Tapos nung yung in-off yung engine, tapos in-on ulit, wala na lahat. Wala na power.
Sige. Bali, ang gawin natin dito, i-troubleshoot muna natin itong ano, Mio Soul I, ano? Bali, sa parts ng ano ito, wiring. Subukan natin ano, i-troubleshoot. Oh, shoutout mo na, boss.
Shout out kay
Kanino? Sino ba yung shoutout mo dyan? Yung mga kaibigan mo.
<laughs>
Ano?
mga Northern Samar Anglers Club.
Okay. Ayan. Ikaw, boss, may shoutout ka?
Shoutout sa community student from UEP.
Okay.
Mail.
Ayan. Ayan sila, boss. Uwi muna. Iniwan muna itong motor. Yan po. Uwi muna sila. Iniwan muna ito. Itong motor na ito. Ayan po guys. Bali troubleshoot muna natin itong ano, motor na ito. Bali yung unahin natin yung parts ng kanyang ano, dito sa may battery. Kasi yan, bali unahin natin. Ayan. Ayan oh, wala. Walang supply. Yan. Kahit i-on yan, wala. Yan. Brake light. Ayan. Tingnan natin. Wala din. Ayan, kung nakikita nyo, wala. Walang ilaw. Ayan. Dashboard, wala. Wala. Ayan po. Bali, troubleshoot natin yung ano, wire nito. Okay guys, bali baklasin muna yung ano, yung mga pairings. Unahin natin dito sa may parteng ano, head. Ayan, yung head cover niya. Mio Soul I po ito. Ayan yo. Ito po yung ano, ito po yung tatak niya, Soul. Ayan, Mio Soul I. Ayan.
Bali itong motor, i-troubleshoot muna natin bago natin husgahan, ano? Bali buksan muna natin yung parts dito. Itong parts na ito, buksan muna natin kasi yung MiO Soul, nandito po yung battery regulator, nandyan po siya. Tingnan natin muna at buksan natin. Kunin natin itong pairing na ito para makita nyo kung paano natin i-troubleshoot ito. So guys, bali subukan muna natin. Ilagay natin yung test clip natin. Tapos yung ano doon sa positive kung mayroon. Ayan. Nalobat yung battery niya. Kaya walang ano sa dashboard. Hindi magkakaroon ng supply doon sa dashboard at hindi rin masuplayan yung kanyang fuel pump. Ayan. Yung parteng ano niyan. Bali yung fuel pump niya doon, hindi masuplayan. At hindi rin masuplayan yung dashboard. Kasi dito pa lamang ay nagkaroon na ng diferensya yung battery niya. Nalobat at walang supply. Kung makita nyo, walang supply. Ayan. Nalobat yung battery niya. Ngayon, charge muna natin ito at gamitan muna natin ng ibang battery para magkaroon ng supply yung dashboard niya at magkaroon ng stoplight doon at magkaroon ng starter. Yan, para magkaroon ng starter. Bali, lagyan muna natin ng ibang battery. Okay. Okay. Bali, ito po yung charger natin. Ayan. Ito po yung charger natin, ano. Ayan, kung makita nyo. Ayan.
Clip lang natin dito. Ayan. Okay. Tapos subukan natin. Ayan. Kung makita nyo po, yung battery niya. Ayan, kung makita nyo. Sira na po yung battery niya. Ayan. Eco. Ayan. Sira na po yung battery niya. Nagkaroon na po ito ng shorted kaya hindi na pwedeng ikargahan. Hindi na pwedeng kargahan. Kasi sira na po ito. Ayan, kahit i-set up pa natin dito sa may ano, sa may repair mode. Ayan oh, may repair mode kung makita nyo. Ito po yung repair mode. Ayan, kung makita nyo. Oh. Ayaw. Ayan. Sira na po kasi tumunog na yung charger natin. Ito kagandahan ng charger na nagsa-sounds beeping po siya dahil sira na po yung battery. Ayan, nag-sounds beeping. Ayan, tanggalin mo na. Ayan, kinuha ko muna yung ano, negative. Subukan natin. Ayan. Nagkaroon po ng error. Ano? Error. Ayan, kung nakita nyo, E, R, O, error po. Nagkaroon na po ng error. Kaya tumutunog, sira na po itong battery na ito. Ayan o. Ayan, kung makita nyo. Ayan, tumutunog siya. Ayan, kung makita nyo. Hindi na nag-ano yung battery niya. Error na po. Nagkaroon ng error. Ayan o, kung makita nyo dito, nakalagay dito sa battery, fit. Ibig sabihin, sira na. Ayan, fit, sira na. Kaya papalitan natin ito sa may ari. Ano? Palitan natin ito sa may, ano? Palitan natin ito doon sa may-ari. Ayan, sira na po ito. Bali, wala na ito. Okay. Mio. Ayan. Ito po yung battery ko. Bali, tingnan muna natin kung okay pa yung ano niya, voltage. Bali, clip lang muna natin dito. Tapos sa ground. Ayan, yung ground. Okay. Subukan natin tingnan. Ayan. Makita nyo, nagcha-charge pa siya. May isang bar na lang na ano, mag-full charge na siya. Kung makita nyo yung 3.4 ampere. Ayan, 3.0 ampere, 13.9 volts, 27 Celsius. Ayan, 3.4 ampere. Ayan, kung makita nyo. Ibig sabihin, okay itong battery na ito. Bali, ano muna natin, charge natin konti para maka Try natin dito sa ano, sa MiO Soul. Ayan. Try muna natin dito. Ayan, kung makita nyo. Ang tatak niya, Diwi. Subukan natin kung kaya <laughs> yung ayan, ilagay natin yung positive clip dito. Tapos yung negative naman, ilagay natin dito sa may ground. Ayan. Ayan guys, bali try ko sana ito. Kaso kumikislap, ibig sabihin grounded ito. Ayan o. Ayan. Grounded po itong motor na ito kasi ayan o, kapag linagay natin. Ayan. Ayan. Grounded po yung parts ng kanyang starter. Ano? Kasi nag-automatic po ito, nag-start kaagad. Ayan, nasubukan natin. Ayan. Kung narinig nyo. Ayan. Ayan po. Subukan natin. Ayan. Ayan. Bali, grounded po yung kanyang relay. Yung relay nito, grounded. Ayan. Nag-automatic mag-start. Eh ngayon, wag muna natin ilagay ito. Bali, troubleshoot natin yung kanyang relay. Saan ba yung relay ng starter? Dito, makikita natin yung relay ng starter, nandito lang yan. Ayan. Ito. Relay ng starter. Ito po. Bali, grounded po ito. Kasi nag-automatic doon mag-start. Ano? Bali, subukan natin itong i-troubleshoot itong relay. Itong motor guys, kapag ganitong senaryo na nag-automatic mag-start, ano, huwag nyo nang ituloy na ilagay pa yung battery kasi nag-start nga, baka masunog pa yung parts ng kanyang mga wiring, ano. Dito makikita nyo lang, oh. Ayan, nag-start po. Ito. Ayan. Grounded po ito at nag-automatic po mag-start. Ayan guys, bali subukan muna natin kunin ito. Itong starter relay niya. Ayan. Bali subukan natin i-connect yung ground kasi nakakonect na yung positive doon. Bali connect muna natin yung ground kung ito talaga yung may ano, May sira or may grounded talaga. Yan. Yan po, kanyan ang pag-trouble. Yan po yung pag-trouble. Ano? Ito po yung pag-trouble. Subukan natin. Lagay muna natin kung may spark pa, kung may grounded. Ayan. Walang grounded. Dahil kinuha natin yung ano, relay. Ibig sabihin, yung papasok dito na positive supply, yan. Kasi itong motor na ito, bali, yung trigger nito is positive. Ayan, kung makita nyo. May makita kayo dito na switch. Yan po yung trigger niya is positive. Yan, kung makita nyo, may trigger din dito. Yan. Yan po guys. Bali, subukan natin na i-troubleshoot yung kanyang connection, ano? Subukan natin. Ilagay muna natin ito. At subukan natin kung magkaroon ng ilaw yung ano, dashboard. Yan. Yan po. Subukan muna natin dito. Ayan, ilagay na natin. Bali, subukan natin. Ayan. Ayan. Bali, yung starter relay lang ang problema natin, ano. Ayan. May ilaw na. Kung makita nyo, may ilaw na. Dito. Ayan, may ilaw na rin. Tapos subukan natin ni stoplight. Itong stoplight na to, press natin kung mayroong ilaw. Ayan. Nagkakaroon po ng ilaw. Ayan. Bali, okay po. Ito guys, bali walang problema yung ano niya, yung connection niya. Ayan, may power. Okay naman. Walang check engine. Bali yung ano niya, parts ng kanyang brake. Ayan. Yung switch niya ay okay naman. Ayan. Nagkaroon po yan ng ilaw. Ayan, oh, pag brake, ibig sabihin okay po. Hindi po grounded. Bali, check na lang natin yung kanyang relay. Ano? Ito po yung ano niya, relay. Bali, ito po yung may ano na, may diferensya. Kasi grounded na. Ayan. Bali, may ano tayo dito, relay. Ayan. Ito. Kulay itim lang yung sakit niya.
Ito po yung luma niya. Ito po yung luma niya. Ayan. At ito po yung bago. Ayan. Bali, subukan natin ito. Ay, ang laki. Okay. See? Ayan. Ayan guys, ito po yung relay. Isubok muna natin dito kung kasya. Subukan natin. Kasi ito try lang natin ito kung sira talaga yung relay. Ayan. Ayan, kasyang kasya. Okay. Ito po yung pangbarako na relay. Ayan, hindi ko na ginamitan ng ano, ng holder. Tulad nito, may holder po. Kasi yan. Kasi subukan muna natin kung i-start ano. Subukan natin i-on. Subukan po natin i-on. Oops, tigas ah. Ayan. Yan. Walang check engine. Ayan. Walang check engine at hindi po nag-i-start ano. Hindi po siya nag-i-start. Ayan. Hindi po siya nag-i-start. Subukan natin i-start ito. Ayan, i-start muna natin. Okay, wala. Ayan. Ayan po guys, nagkaroon na po ng ano, starter. Ayan, umiikot na yung gulong. Kung makita nyo.
Ayan. Goods na po yung ginawa natin. Ayan. Nakita nyo, walang check engine. Bale, i-troubleshoot lang natin yung starter relay. Kasi ito po yung dahilan na nag-i-start at nalubat yung battery niya at nasira po yung battery. Itong battery na ito, nasira po. Ano? Bali, ito lang yung may sira, yung relay niya. Bali, yung ginamit ko na relay, yung pangbarako. Yan. Halos parehas lang naman. Relay starter siya. Parehas lang naman, starter relay. Yan. Kasukat din. Ay, ito po yung luma niya. Ito po yung stock na relay. Ayan, kung makita niya. Yan. Ito po yung stock relay. Ito po yung may sira sa loob. Ayan. Kung nagustuhan nyo po guys yung video na ito, paki-share naman, paki-subscribe. Ayan, at mag-comment po kayo para alam natin ng ano, isa't isa. Ayan. Ayan, naikot na. Ayan. Wala pong check engine ito. Ayan. Bali, starter relay lang ang sira. Ayan. Ayan. Ayan po.